Good morning guys! Samahan niyo ako sa panibago kong adventure. So ang video itong ngayon ay pupunta tayo sa isang beach sa Matabungkay. Ito yung GLOBAU Resort dito sa Matabungkay. Kaya guys, samahan niyo ako at ipapasyal ko kayo doon. Let's go guys! Let's go! Felix Tagaytay na tayo guys, kaya konting oras na lang, nandun na tayo. Tara, samahan niyo ko. Let's go guys, go, let's go. Pag nakita niyo naman tong bilihan ng mga baka dito, you know, mga sariwang baka. Ito na yung palatandaan ng ano, boundary ng Alfonso at Nasugbu. Ito, ito yung arko ng Nasugbu guys, oh. Papasok na tayo ng Nasugbu area. Yeah. You know, welcome to Nasugbu. Lalawigan ng Magiting. Yo. Ganda rin yung kalsada dito guys, oh. Malawak at pantay talaga. Yan. Ah, rolling tayo ulit. Let's go! Mahaba. Ibig sabihin yan, dito na tayo sa Lian. Ayan, oh. Welcome to Lian. Ito yung arko ng Lian, Batangas. Na medyo malapit-lapit na tayo sa Matabungkay guys. Kaya ayan. Tutok lang kayo, oh. Rolling ulit. Let's go! So welcome to Nhok Adventure. Guys, dito kami sa Matabungkay ngayon. Ito yung aming resort na pinag-check-inan. Ayan, oh. GLOBAU Beach Resort. Ayan, oh. Ang may-ari daw ay si Gloria Bautista, kaya GLOBAU. Ayan. Ito, oh. Ito yung parking area nila guys. Tara, pasukin natin. Let's go. Ito yung parking area. At ito yung mga accommodation room nila, aircon. Ayan. Hanggang taas yan guys, oh. Oh, second floor. Ayan. Ayan, meron pa sa kabila. Ah, dito, dalawang bill dito guys, oh. Ito pa, oh. Ayan. Kaya i-mute natin dito banda guys kasi baka makapira tayo, ha. Kitchen.
Ayan, room nila, oh. Sa taas, baba. Welcome to Matabungkay Beach dito sa Batangas, Lian, Batangas. Ayan guys, oh. Ngayon ay araw ng Sabado, kaya medyo marami ang tao ngayon. Ayan, oh. Malinaw ng tubig dito guys, oh. Ayan, ang daming floating ano, cottage. Yan, pwede nyo rentahan papunta sa gitna. Ayan, ayan. Ah, mag-enjoy ang bata rito kasi medyo mababaw lang siya. Hindi siya um, malalim. Ayan guys, oh. Hanggang doon sa dulo niyan. Mahaba-haba ang ano dito, ang paliguan. Ito yung mga ano nila, oh. Dito kami naka ano, naka check-in. Ayan. Kaya maganda rito guys. Punta kayo rito. Ayan, oh. Oh, sarap naman mag-swimming guys. Yun. Thank you for watching guys. God bless you.
Nahirapan jud ko ani sa Lisod jud magbisaya. Okay. So aron no? Grabe. Makita na tayo na kuan kay actress and actor. Grabe. So they are so good. Nahuman na na ang kanta, wala na.